Tingin-tingin kami ngayon ng bilhan. Ano? Nasa loob ng mall yung bahay. <laughs> Mga bahay-bahay, oh, nasa loob ng mall. Buy one get two fifty price, oh, fifty percent price. Punta kami sa portable sa wallet yung mga t-shirt F O S. So, F O S.
Oh, ang ganda din. Ganito yung binili mo kay Angelo, oh.
Di ba yung kani Angelo? Ah.
Ang ganda ng tela, oh.
Malambot.
Ang lambot.
Lahat ng t-shirt ko dito eh. <laughs>
Ako rin, ikaw lang.
Umbrella. Bili tayo ng umbrella. Yung umbrella ko mo, mag eighteen years na yata yung umbrella ko hanggang ngayon.
thirty-two.
Dito ka na lang sana bumili ng
thirty-two. Wala, walang size. Oh, may thirty-eight.
pens mo kaysa doon ka sa TikTok at saka Shopee. Maganda pa tila. Wala akong kursunada na t-shirt ngayon ah. Ang hilig ko lang red at saka black.
Ayah dan ibu merasa gembira menyambut kepulangan hari raya.
Matang ka ba na? Maya dito eh.
three hundred ti kwarta, nagpabukisak pa yan. Tumatangak pa para balay ko, puro but-but amin, di ba?
Nya nga, ay, ay, kwa, di ko taraya ka gumatang.
Una searching.
Ay, jak pa gumatang, ado pala ti surat.
Awana pag di off ko na ano na ano.
Ito, do siya ko doble-doble. Eh, ang ko lang ako data. Idi ah, bebre di off, may saba-sabali, tatanaan. <laughs> Recycle. Tata ni Maya red.
Kasi ang sobrang laki ng, ang laki ng large.
Eh, small.
Hindi talagang malaki na ngayon ang ano nila.
Para sa'yo. Kanino yan?